Gloria Kienzl, kung available pa po kayo, ma'am.
<laughs> Meron din tayo dito taga Dubai, si Ma'am Noemi. Si Ma'am Noemi na taga Dubai po yan, na siya po yung atin ng event natin. Ayan.
Okay.
Ayan, Congratulations.
yeah, tama.
Ma'am Gloria, ano na po ang masasabi natin sa ating napakagandang updates? O, di ba?
Napakagandang update po, ano. Walang taong magsisisi kundi yung mga taong nag-alisan.
Tama. <laughs> Correct.
Ano po ang ginawa nila, hindi inestimated, ano ba yung in-underestimate nila ang ating company, ang C1. So instead, naku, Ma'am Beth, pinokus mo pa ako, wag na. <laughs>
Okay lang po yan, okay lang po yan. Para makita po nila kayo.
Okay. Yun po yung napakaganda sa atin, ano, yung ano po tayo, nagtiyaga po tayo dito dahil we believe in the company. Naniniwala po tayo sa company na ang company natin kahit na biro ninyo sa pandemic, ang company lang po natin ang number one. Marami pong mga company na talagang nawala ng business dahil sa pandemic na nagsara lahat. Pero ang C1 po natin, doon po talaga kumita. Doon po kumita yung mga tao, yung mga nauna sa atin. Pero hindi po nila pinakahalagaan. They didn't actually keep it sa kanilang sarili na ang C1, ang Crowd1 ay magi-stay. Alam naman po natin na si ating founder na Mr. Jonas, inalagaan po tayo. Kahit na yung ang bawat company may ups and down. Tayo din po, ang C1, meron ding ups and down. Pero dahil sa paniwala natin at saka sa inalagaan tayo ng maigi ng ating founder, marami po siyang kinukuha ng mga product para sa atin. Yes, tayo naman tumatangkilik po tayo dahil naniniwala tayo na one day na magyayari at tayo ay magkakaroon ng magandang answer dyan sa ating mga binibigay po ng product. Sino po ba ang mag-aakala na ang Crowd1 rewards at saka po yung loyalty points na every morning, every day, paggising po natin ay ating kino-collect, kine-claim. Katulad po ngayon yung sa ating NFT, di po ba, yung rewards kino-collect din natin every day. Sino po mag-aakala na magiging C1 yun later on? Di po ba? Kaya ang marami pong maraming salamat sa inyong lahat na nag-stay dito at nagtiyaga po dito, na naniwala sa company. Marami na pong umalis pero nagbabalikan po sila ngayon. Pero hindi pa po late, no? Kahit ngayon pa lang po kayo mag-uumpisa sa Planet IX, hindi pa po late. Dahil nung nauna po at saka ngayon, wala pong pagkakaiba. Dahil yung nauna, nakapag-umpisa lang sila. Pero doesn't mean to say na ngayon lang po kayo nag-join sa Planet IX, makakabili din po kayo ng mga NFTs, makakabili din po kayo ng MetaShares, at makaka-build din po kayo ng territories. Ang gagawin lang po ninyo kung hindi po kayo marunong o hindi po ninyo alam kung anong gagawin ninyo, nandyan po kami, nandyan po yung mga leader na si Sir Eddie, si Sir Danny, sina Beth, marami po dyan, sina Mercy, sina Ma'am Yoni. Nandito na po yung lahat ng mga leader na meron na po silang mahawak, si Ma'am Remy. Tawagan lang po ninyo sila or mag-message lang po kayo sa group chat at tutulungan at tutulungan po kayo. So, hangga't hindi po kayo matuto, don't stop asking question. Tignan po ninyo kanina si Ma'am Emmy, nag-ask po siya ng question, di po ba? So at the same time, pinakita po ni Sir Eddie, tignan naman po ninyo ang resulta. Yung husband niya, na sorted out po niya yung problema niya na yung AstroCap o AstroCredit ba yun? AstroCap. Di po ba? So the more you ask question, marami pong nakaka-benefit dyan. Kaya tiyaga lang po, patient lang po, maghintay-hintay lang po tayo. Nakikita naman po ninyo, meron po tayong rolling, rolling date. At darating at darating po yan. So congratulations sa bawat isa sa atin dahil ngayon po makikita natin yung hinihintay po natin na magkakaroon na po tayo ng mga C1 token na darating po yan. Yung pong IXT, alam ko po marami pong nagsasabi na mababa, mababa. Di po ba ninyo alam, ngayon po yung pinakamagandang bumili dahil mababa po siya. So later po, kung nakakabili kayo ngayon, later po, yung mga IXT, tataas din po yan, katulad po ng Bitcoin. Bababa, tataas. Kaya pagka bumababa po yan, doon po kayo bibili. Dahil doon po kayo magbe-benefit later on. Ayan. So, join po kayo sa webinar natin. Si Sir Eddie po, constantly nag-a-updates po yan. Sa kanya po tayo natututo, sa kanya po natin nalalaman kung ano po ang nangyayari sa ating C1.
Kaya po, don't forget po every Monday, tapos every Wednesday, nandyan din po siya. Anytime na makakita po kayo ng mga link, join po kayo. Kahit na po kami as a leader po, no, nagjo-join din po kami para ma-update po namin kayo at malaman din po namin kung ano ang nangyayari sa ating company. Always good po. Okay, yun lang, Ma'am Beth. Maraming maraming salamat po, Sir Eddie, sa walang sawang pagturo po ninyo at napakaganda po yung updates na nailahad ninyo ngayon. Talagang we are all looking forward for the upcoming C1 token po at saka sa lahat ng mga product po natin. Yung pong MetaShare natin sa AstroCap, join po kayo dahil yun po ang magbibigay sa inyo ng activity points, no? Kasi po, ang pagka po wala kayong activity points at nakapasok po kayo ng bagong team member, maghihintay po yun kung minsan hindi po ninyo makukuha yung benefits po noon dahil wala po kayong activity points. Kaya look after din po ninyo yung activity points ninyo. Alam naman po ninyo kung ano yung posisyon ninyo, kung leader kayo, yung team leader, coordinator, meron po tayong mga activity points na dapat nating gawin para naman po sa ganon pagka meron tayo pong mga member na pumasok sa atin, makukuha po natin yung benefits po noon at makukuha po natin yung ating ranking doon. Ayan. Thank you po, Sir Eddie. Thank you, Ma'am Beth. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.
Thank you, ma'am.
Maraming salamat po, Ma'am Gloria. Thank you so much.